Maglalaban po yung dalawa dito mamaya. Ito po yung pinakamamahal na court nila. Yung rim.
ten thousand.
Nabili po doon sa ano sa uh, Bakal Bote. Yan mga idol. Umiinom muna si Kurotite. Uubusin niya muna daw yung
Painom, painom. Ay, kanina na ano, ano.
Kurotite, ano masasabi mo sa kalaban?
Kurtite.
Ha?
Mahina.
Mahina, tapos tatambakan mo siya.
Mahina lang yan.
Ayan mga idol, tatambakan daw yung kalaban niya. Asan na si ano kalaban?
Mahina siya.
Ah, mahina, mahina daw. Malakas daw yung kalaban.
Buka.
Ito, naglaban na yung dalawa.
Hello po!
By Tukay, Tukay, nagaw po ni Kurotite. Yun, na good. Nashoot po ni ni ano ni Tukay.
five one, five one. five one. five one.
five one ang score, five one.
Ay,
Yan, na dala po ni Kurotite yung bola mga idol. Yan, nabitawan po ni Kurotite. Inago po ni Prince. Ayun po mga idol.
Si Janjan, kinuha niya!
Mga kaibigan, dala po ni Kurotite, Kurotite. Nago po ni Tukay. Yan po, dala po yung bola. Sinit po ni Kurotite, hindi po nashoot. Yan po, nago ni Tukay. Tukay, bye Tukay, hindi po nashoot mga idol. Yan po, nago po, nago po ni Kurotite. Oh, foul daw, foul, foul.
Mahina ka.
Yan. Dala po ni Tukay, Tukay, Kurotite, naagaw po ni Kurotite yung bola. Sisyo po ni Tukay, Tukay, no good. Ah.
Seven.
Yan, dala po ni Kurotite, Kurotite. Sishoot po ni Kurotite, hindi po nashoot, nashoot po ni Tukay, mga idol. Yan, mga idol, yan. Mga idol, ganda naman ano nila. Basketball nila. <laughs> Mahal po to.
Eight one, oy.
Oh, eight one ang ano, ang score.
Ano yung bola, oy? Lumika.
Oh, labas na yung bola. Labas na, labas ulit, labas ang bola.
Friend! Bibigay ko nga eh.
Oh.
Friend!
Hindi, mamaya, mamaya ulit. Labas muna yung bola.
Oh, ay, ay, na ilabas eh. Di akin nga.
Ay. Yan mga idol. Dala po ni Kurotite. Kurotite, naging tatlo po sila. Ayun po, inaago ni Tukay. Tukay. Oh, foul, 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 foul.
Bola, bola.
Foul. Yan, lalabas po nila yung mga bola.
Tokay!
Yan, dala po ni uli ni Kurotite. Kurotite. Sinyot po ni Kurotite. Oh, nalumabas. Oh, wala. Oh, nago po ni Tukay, Tukay. Oh, na. Yan, oh, oh, foul, foul, foul.
Paulo?
Yan mga idol. Dala po ni, ano, ni
Kanino? Sa kanya, sa kanya. Paul nga eh, Paul nga eh, Paul, Paul.
sa kanya po yung bola kay Tukay, Tukay.
Labas na, labas. Pikon. Ay!
Yan.
Pikon. Yan, ano ba? Pikon, pikon.
Ayan po, ayan po, sinot ni, ano, dala po ni Tukay. Oh, oh, labas. Lumabas ang bola kay, ano, kay Kurotite.
Pikon. Tukay. Yeah!
Ah, ah, ah.
Ay!
Hoy! Ano, friend?
Oh, labas mo muna yung bola. Yan. Doon kayo sa malayo. Lapit.
Boxer ba yan?
Yan. Dala po ni Kurutite ang bola. Dala po mga idol. Yan. Tinan mo. Ah, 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 ah.
Eight ah, eight ah, eight one ah.
Ah, ah. Ayan po yung mga idol.
Ay, nine one pala, nine.
Oh, oh naglalaban po yung dalawang prince.
Eight, eight one, eight one.
Ah.
Eight two, eight two.
Kurutite. By Kurutite.
Eight one.
Senior ni Kurutite. Dinasot mga idol. Yan.
Oh, si Partner.
Naagaw po ni Tukay.
Three.
Tukay. Yan. Naagaw niya na. Yan. Nagpa.
Ah.
Yan. Dala po ni Kurutite uli.
Nine one one nine.
Yan po mga idol. Dinidribble po ni Kurutite. Dr yan! Yun! Nasot! nine ang score.
Nine.
three nine.
Nine. Sige, sige, pagbigyan natin.
Tukay. Dala po ang bola ni Tukay mga idol.
Last one na lang, oh, last one na lang.
Nabitawan po ni Tukay.
Oh!
Naagaw po ni Tukay uli.
Tikoy!
Naagaw. Yan! Nasot po ni Tukay. Na. Ayan. Talo yung si Kurutite.
Oh, isang puso ko na. Isang puso.
Ano, lalabas mo na.
Jambol!
Ano, ano? Oh, dito, dito.
Jambol! Jambol! Jambol tayo muna to. Hindi, ako.
Dito. Hindi kayo.
Yan.
Hindi, harap ka rito.
Yan.
Oh.
Doon kasi.
Dito lang. Oh. Dito yung pa, ganun yung pa. Oh, walang dito. Oh, one, hello. Yan, mga idol, bago po. Yan po mga idol. Yan, yan, yan.
To, to, to!
Dala po ni Raiden, Raiden, dala.
To!
Yan, may nago ni Kurtite. Inago po mga idol.
Bobote ko?
Yan, yan, nago po ni
Ay, bobote! So, kami na ako magmimiss ko. Ako naman. Wala meso. Mimiss ka. Oh. Hoy, next ako.
Ay, ganda na.
Toto. Oh. Hoy, break.
Ang ganda ng ano. Ang ganda ng <laughs> basketball nila.
Kaya pang may tamo, tatata ko lang, mas kiring.
Tinuyo. <laughs>
Kuya Raiden! Kuya Raiden! Raiden! Oy, Den! Batay! Den to! Ano na eh? Ano na to? Tres. One, one. Tres. Tres. Wala mang ganun eh. Tres.
Ako magbibideo, babawin.
Wala mang ganun.
Ano yun? Ano yun? Three points yun. Tres yun.
Na, ako magbibideo.
Ano, ano?
Three point. Oh.
Ah, ano?
Three one. Three one.
Hoy, wag na!
Tama na yung walis. Dito ka.
Baka sobrang
Dito ka. Yan. Yan.
Pa! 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 Sen! Sen! Oy, traveling! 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 Bakit? Bakit?
Dito na talaga.
Bakit? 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 Dito, dito, oy! Friend! Friend! Ay! Upo ka dito, friend!
Ah.
Friend! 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 Oy, Paul! Ako Wilson!
Wilson Paul, na ano ko sa laban? Ano?
Oh, foul, foul daw, foul. Nag
Gana! Ikaw eh. Ulit na. Nagat yung labi mo na. Dito, dito, dito! Pre, dito! Uy!
Paul, Paul, Paul! Sinusod ako! Tama!
Oh, foul daw, foul, foul. Oh, narereklamo, narereklamo.
Lagi kang Paul. Bitis!
Oh, bitis daw, bitis.
Lagi ikaw. Ako na. Bitis, wait lang.
Oh, ipasa mo, diyan sila ikaw magpasa.
Hanap ka Hanap ka ng pwesto mo, hanap ka ng pwesto.
Ha. Ay, pa doon kayo, doon kayo. Mag ayan.
Kung walang bantay.
Oh, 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 oh. Ayan, ayan.
Oy, Paul!
<laughs> Foul, foul, foul.
Paul! Ano, Paul?
Wala magyayakap.
Ano, ano? Nakayakap!
Yakap, yakap.
Ganito kasi na, ganito lang. Okay, ganito taas kamay lang, taas kamay, ganito.
Nayakap mo eh. Dito ka, Jansel, doon ka. Labas mo sa kanya.
Ang bilis, na niya!
Hindi, ganun.
Bikol! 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 Bikol!
Oh, pasa mo sa, pasa mo sa kanya.
Sariwang kasi.
<laughs> Wala mag... <laughs>
Prince! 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 Ay, Paolo!
Oh, foul, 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 Jansel!
Bola, bola, bola! Bola mo!
<laughs>
Bola, bola, bola! Bola na, bola!
Kayo dala maglabas. Dito ka, kayo dala maglabas.
Sakit, dana mo sakit.
Dito, ara, dito kayo, dito.
Ay, sabi mo na. Ano si Kuya?
Oh, oh, ayan oh, ayan na. Arangos yan oh. Ilang score na, wala pa.
Kuya Raiden! Bili!
Ano daw score? Ano score nyo?
three two na eh. three two.
O, three two raw.
May cable pa po siya sa kilikili.
Layo ka ng konti. Layo pa, doon. Okay na. Pasa na. Ito arangin mo si Tokay, Tokay. Si Kurutite aga, si arangin mo, yan na.
Double team, oh. Daw, mamarog ka. Ba, binabal ko kaya. Oh, dito, friend. Dito, oy. Wala pa, wala, wala, wala.
<laughs> Foul, traveling, traveling. Tinakbo niya yung bola eh.
Kuya! Traveling. Ready!
<laughs> Kurutite, Kurutite, dalawang bola ni Kurutite.
Friends!
Kabalag, kabalag, ginagawa ni Kabalag.
Oy! Oy, napol!
Oh, na, oh, <laughs> na-shoot ni Kurutite.
Sebo!
<laughs>
Ay,
Sino nakashoot? Ay, ilan na score? Ilan na score? <laughs> Eh, are. Oh, ilan na score? Ilan na score?
Four one.
Oh, four one daw, four one.
Bakit, Kuya Jared?
Pag tan, pag pag ano na, pag sampu na, suklab na ha.
Four three, four three. Bakit? Oy, dito. Four three, four three.
Tigdadalawang suklab ha.
Four three. Dami yelo.
Dito.
Hoy, Prince, dito ka!
Diyan, sa likod din! Likod din!
Ah, ilan na score?
Gago! Sobra mo na kahit sina.
Ilan na score?
Na?
Ilan na score?
Five, five, three.
Oh, five three daw score.
To, bantay ka dun to. Sa amin, ha?
Kanino yung bola?
Malamang! Dito! Paul!
<laughs> Ball, ball!
Jose, nahila!
Oh, ball, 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 ball! Ah, no, no! <laughs> Oh, oh.
Lagay mo na doon na. Kalino ba?
Hindi na. Game na, game. Yan. Game na, game, game. <laughs>
Oy, dito, Prince! Dito ba?
Oh, oh.
Prince, dito!
Ano? Oh, oh. Oh, oh, oh. Layo! Layo! Foul, foul, foul! Nangahatak, foul!
Ball, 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 ball!
Foul, foul! Foul! Foul, foul, foul! Foul! Video mo sila, video mo sila.
Ayoko.
Video mo, papapandarin yung ano.
Ball, pre.
Ito, huwag kang kama nun. Uy! Kuya Nathan! To, sa'yo na naman! Sento, sento! All five.
Dance!
Kapay nga ako. Mamaya naman, dito.
Oh, sab ko si Toto.
Oo, sabi niya si Toto. Sabi niya si Toto.
Wala si Toto.
Ah, lugi.
O sige, ganito lang ako.
Oy, basta ano ka lang. Basta ano ka lang. Huwag ka mamablak. Huwag ka mamablak. Huwag ka titira. Ga ganun ka.
Ako.
Ganun ka lang, ganun ka lang. Pag babantay ka, ganun, ganun ka lang.
O, sige, di ako gagana na.
Yeah. Oy, dito, Sen! Bantay ka sa akin!
Oy, na! Sapat ka lang na, huwag kang tataktak.
Oy, Dana!
Aliw po.
Oy, Paul, Paul! Paul, binusal ako! Binusal
Paul na! Dala, bola, bola ako!
Tama, binusal mo ako!
Paul lang, be!
Tama, binusal mo ako! Si Josh!
Dito mo, ano mo bakla?
Nagalo mo. Binusal ako. Binusal ako, Dana. Ay, masakit! Binusal ako. Busal na. Oy, dito! Red! Oh. Red, kunan mo ako. Ay, si Red.
Ya, sinira niya pa rin.
twelve minutes. Wala ka na! Paano na ito? Dito, dito, dito! Pasa, pasa!
Tukay.
Dana!
Doon ka, agawin mo kay ano.
Dapat na din sa kaya si Red.
Ayo.
Paulo, Paulo.
Good, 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 good.
Pal, pal, pal.
Good.
Pal si Raiden.
Diyan mo may itong yung gamo.
Wala pa, wala pa si Raiden.